warning landaan ha medyo mura ko hubog, pero dili ko hubog eh uh, ikak kong trabaho dosi oras ko trabaho nya wa po ka tulog alas chis sa buntag kay nagatud ko sa akong pamilya so ang video nga inyo makita ang ora ko pero dili ko hubog may buntag sa tanan anak ko mga higala ngayon ang tanan sa ko ah ang puntong gano'n yung akong binisaya nga channel kay aron maka tabang ko ang mga ato mga higala bang nga gikag bisaya sa Mindanao mga kikad, bisayas, o bindala, mga, bis, mga bistak ba nga sige ug pangayo ug advice ug giunta na ko paglarga dir sa Canada ug sa tabaho nga ang application. para makalarga sa sa Canada so una ang uh, mga tambag mag kuha og mga trabaho nga para sa kuha sa mag-maintenance mga mga pabrika. Pero duha na ka semana, duha na ka duha na ka semana na ang akong pagpanlantaw sa kana bitaw mga pamaagi nga makalarga kada sa Canada nga paspas -pas ra dili ingon nga kanang sunod buwan dayon ha. Ang procedure ba ang proseso? Uh, murag dool yun sa kamatuuran ba? Dili kay Kani ako ang trabaho mong karon maintenance ko sa usa planta nga mga, mga himo usakyanan, pero lisod ang ang pagsod lisod kay O pang, pang, mga play ka parte ni na de mo But, para sa para sa mo sa apply na mo sa Canada daghan kay mig kuan oh, kadungan niya mur ini lugay ba kay ang kwaon nila butang to 100 ka buok ya nang apply ka pinsa libo so medyo lisod ang one lisod ang ang chance gamay gamay ra pero kung maayo jud ka ang trabaho maayo pud ka mo sa interview dako po ka chance ka madawat pero doon na kasi man ang milabay akong um, akong paglantaw sa Canada na usab patong miaging masimana ah uh, Naibitahan mi. Dere sa Ontario mga kapinta oras ang biyahe gikan sa among lugar. Naibitahan mi ito mga Pilipino po nga taga mga Bisaya po taga sa taga Dabao sa taga Okay, oro. Nag-betamin, nag-victor mi dito. Kaya mga farmers nila, nag-atiman sila mga baboy doon sa Canada. So, doon kami kailaw dito. Mga na, dito, nagluto ang mga mga na ang sotaan, dinubuan. So, in short, mula nag-bakasyon medyo doon kailaw. Inom, na dito na siguro tanda mo ang pagpanabaho pa para apply. Dito sa akong trabaho, kung mga apply ka, kinahanglan ka experience nga 5 years pataas. Kana 5 years minimum na kana pataas niyan. Ini interview medyo liso dyan kay bag, unang una-una daghan mo nya. Dag, daghan mong mag sa kwan, sa spot sa slot daghan magilog so atong nag aging semana si nga didto mi sa farm na yung mga Pilipino nag, nag uh, invite na mo nag litson mi didto na usab na nga kung sama sa sulti na usab akong paglantaw sa Canada na aday mas sayon nga pamaagi para makaabot kag Canada nga kanang medyo sayon sayon duol sa kamatuoran jud ang ilang trabaho ito, farmer, mag-atiman ng mga baboy. Taga, sa magsulti, sa dabaw, dagagaganyo oras sila. Kinanglan lang, ang inyong buhaton, ikaw, butang na itong idadiraran na kanya, tanaw na mo mo, di na ka pwede, kay, di na siro ko abutog ka kay, una-una, wala ko experience, wala ko y... Dili ang akong linya sa tabaho, Dili para sa mga ipangita sa Canada. Ayaw ka. <coughs> Ay mo pangandoy. Pwede rin siya po din mo nga imong ipasa sa si imong anak. Wa oh, mo pangandoy sa mga mga anak lahi pod pero patak ibo basi ginahan sila. Ang ibuhaton nimo para sayon ka makalarga or imong anak or imong kaliwat imong isuon mo maka sayon makalarga kuan Canada may school out farming kanang magatiman ng baboy. Ah, uh, ambot og sana course sa Pilipinas pero daghan na siya sa nasa ah uh, naka sa sa Visayas Mindanao School na na siya. Eskwela ka niya. Dali, murag dali na siya kurso kay murag agriculture o um, mabot o um, gunsan ng hapon. Basta magkatiman o baboy. Dili baboy yung kanang sa likod na sa balay ha. Kanang farm dyan siya naghanang Daghan baboy. katong ka ila uh, ang baboy nga yung katiman kapin sa libo puros anay. Kada halos kada adlaw kada semana na yung mga anak. Yeah. Pero dili kaysa, ingun, kay ingon na hago dyan kay naman sila yung mga gisunod nga kuan kanang mga pamaagi na sila program magi ang sa itawag na mga nana, mga kaingo ko nindot kung mo eskwela kay kaingo na na o yung anak yung iso yung kaliwat eskwela, maka experience o asang experience sa Pilipinas bisa mga dua katuig eh, na ay dagang hiring sa Canada na mo una akong isulti kay nindot kay niya pero napay napay lang yung trabaho akong isulti ha una nga pinaka priority niya nako ako og ako, ako lang farming karon ug atiman og baboy kay ang ang kato, nag invite namo dito sa uh, Stratford kapin oras gikan dere una una ang yung benepisyo sa yung pagtabaw dito dako yung dili para sa ang sell do medyo o boss kumpara sa mga kay amo lahi man ang trabaho pero layo ra kay misaya ha sinildo hai, tinigong may layo na kayo mi Okay. okay. At, ang iyang sweldo, ang iyang gasto lang, bugas, o, ah, ah, dili libre dili sa gasolina rin. Eh. Internet na lang siguro sa balay. kay Libre yung balay. Libre yung sakinan. Libre yung gasolina. Libre yung insurance sa sakinan. nya sa kaya, ngayong amo, mo yung hangpangap, o aray na dire sa balay kuha ang imong sudan kay ang iyang amo maghimo pud og sagaran sa mga farmer nga dire mga an mga taguia, na ang ilang ay eh, labagao nila harapon mga inatiman nga baboy sila ra magihaw para sa ilang pagaon so katong kaila, ila indon siya ang amo aray dire kuha na imong imong sudan Nang ato mi sa iyang farm sa ilang iyang ipuyan, dako ay balay. Sir Rosa. Sir Rosa sa iyang ipuyan, katong, katong, katong bisaya, bisdak. Ang iyang ref, puno sa sudan, puno sa pagkaon, hinatag siyang amo. So, in short, ang iyang sweldo, halos wagas, halos wasay, kwan, di makuhaan niya sweldo. Iyang e, sweldo, tigong tanan, or padala sa pamilya sa Pilipinas. Karabi ka nindot sa ilang mga, kwan, ilang kahimtang dere sa Canada ka ng mga farmer. Duhat sila kabuk pero ang isa na mo kakaila nga napod din sa duol kaila po na ako personal dugay na farmer po siya mao po yung kaimtang pero ayang balay nagrent siya og perti ra yung gamaya sa yang rent sa yang balay so dako gyud po sila magtigom kumpara sa mo ah, ako maintenance sa mga pabrika medyo dako dako ang sweldo pero ang balay para sa ni ang balay ang rent man eh 2500 apel ang, ang ang mga utilities grabe ka grabe ka kuan kan sa ito ganang, to, ganang <laughs> ang imong income ba nga daghan kay kay bayronon nya yeah, palit pag imong sakyanan imong gasolina imong insurance tanan, pero kung farmer ka sagaran as, sagot na si imong amo ang kuan ang imuhang gasto tanan ay imong sana imong pagpuyo nya katong um, katong among giadto ang ilahang gi ay ang ah uh, yang amo na naghatag siya hang diha ka puyo nda balay nya sira usa kay yang pamilya to paman sa kagayen pero moabot na suswerte kay no kami nga dagko kay pero among bayaran nun parte nda kuwa halos siya nga yasong sweldo sa to sector ah pero sa lang pa so sa minimum po lapas sa minimum halos limpyo tanan iya madawat kay one man siya libre man siya tanan libre balay libre bugas na lang iya maliton og kwad uh, cellphone internet sa kwad okay, libre na sa tanan grabe ka nindot siya kay imta oto pinaka nindot na trabaho nga para nako nga ako na discover dili sa kadada ang ikaduha nga dali ka makaabot og Canada. Wish ka lakag butcher kanang magihaw magihaw karne, baboy, baka, butcher. Kay daghan man ang iswelan sa Pilipinas. Halos sa Cebu na, sa Cagayan de Oro, Manila na, dapat Davao na. Ah. So wish ka lakag ana mag-experience ka mga duha katuig po sa sa Pilipinas, duha tulo katuig ang hiring party naghana o na dere sa mua na planta dere sa kanang uh, food processing plant na mangihaw mga kuan mangihaw manok baboy baka ubang hire sila sa sa Pilipinas halos kada buwan or every two months maghire tag 100 ka butcher kana mangihaw kuan mangihaw magchapchap depende ihaw or chapchap or depende basta butcher Grabe ang hiring. So, paspas -pas ka makaabot ng Canada. O muna yung mong karir nga pili So, ang sa amuang uh, ang trabaho, medyo dako-dako ang sildo. Pero parte ang bayronon dagko kayo. Ang gasto tanan. Dugay, di... Tsamba-tsamba, pigot nga madawat kay parte na sa, sa among linya sa trabaho. Ako, millwright or electrician or, or uban pang skill. Daghan kayo ang aplikante niya, ang, ang ang slot gamayra, ang spot gamayra. so butcher o dako kag chance nga makaabot ka Canada trabaho butcher kay ang hiring way hunong pero ang butcher pod but, di kasagara dili di sa libre og balay dili sa libre og balay li, dili di libre og mga pagkaon dili di libre sa kinan so medyo antos jud pero ang akong butbot sa chance nga nga makaabot ka Canada dako kayo para og, og na imong pilion nga karir. So, duha ka trabaho nga dali ra ka maabot sa Kanada. Kanang magfarmer ka, mag atiman ka mga baboy o magbutcher, mag butcher, kanang mag og dili kay atiman baboy ha, atiman baboy ba ka sa manok. <coughs> or butcher kanang mag ihaw mga baboy baka, manok. Kanang dali ra ka makaabot sa Kanada o mao na trabaho. So, nya na agency sa Pilipinas. Ay wag basta-basta apply sa mga wana, agency nga wa mo kay bawag asa rapit nya mga bisikin sa lan magpo sa Facebook. Kinahanglan inyo i-verify, double check jud nga legit ang agency. So, mao Pero ang number 1 nga akong recommend, farmer. Mag-farmer ka. Para tinindot ta sa imong kahimtang, nindot kay sweldo makatigom ka, madato ka. Kami sa among trabaho di may mga dato. Kaya, Hindi ako sweldo, pero ang gasto. Grabe. So, maulang lang tono niya. Paspasan, pas na, na ako. Kaya, hindi ko ganahan ng ang magtanaw. Oh, layon. So, ang oh, amping talanan, maayong buntag. Uh, buntag pa yon Pag-alas 10 yes, man. Amping. O, oh, uh, unsay oh, may mga, itong mga pangandoy, hinawat, hinawat nung nga, ah, matuman. O, oh, banan sa itong mga pagampo. O, oh, itong pagpanikamot.